Guys, meron ako ditong pang facial ko. Ang tawag dito sa ano to is Vital Cream Perfection no Uno. So, kasi maghapon lagi ako sa labas. Tapos sobrang init pa. So, kailangan ko maglagay sa mukha ko para hindi siya mag, mag-moist, no? Ito, ito siya guys, ah. Yan. Uno. Tapos pang, pang lalaki lang talaga to guys, pang lalaki. Para sa mga lalaki dyan, yan, bili kayo nito guys, maganda sa mukha to. Kahit mausok yung bumabiyahe kayo ng matagal, maghapon, or gabi na kayo uwi. Maganda siya guys. Yan, bagong bili pa, no? Ito guys. Ayan. So, ilalagay natin. Kasi ang ginagawa ko nito guys, uh, naglalagay ako ng konti sa kamay ko. Tapos, ginagawa ko, binabasa ko yung kamay ko. Kasi kung lahat siya ilalagay sa mukha ko, masyadong ano, madami. So, ang ginagawa ko, binabasa ko yung kamay ko, tapos lagay ko ng ganyan. Yan. Tapos, ayan. Para sa ano to, uh, pang, panlaban sa panglalagkit ng mukha, no? Yan, pati buhok, lagkit ng buhok. Yan, para hindi siya, ano, hindi siya malagkit. Kasi ang buhok din guys, madumi din ang guys, ang buhok. Uh, yung, yung oil natin sa, sa ulo, dito na pupunta sa, sa buhok. Ayan. So, ready na to guys. Um, pag ano, pag maghapon sa trabaho, kahit mag-overtime ka pa sa mainit na na ano na panahon, hindi siya hindi siya mag ano, hindi mag-umoy sa mukha mo na parang pagod na pagod ka, haggard na haggard yung dating. So, ito lang talaga guys, maganda to guys. Lalo sa mga lalaki, no? Mga lalaki na, kasi panlalaki lang, ewan ko lang sa baba kung mayroon ito pang babae guys, na, na uno. Siguro mayroon din pang babae. Kasi nga kung mayroon nga sa lalaki, hindi ibig sabihin mayroon sa babae. So yan, try, guys, try nyo guys. Maganda to, maganda to. Ah, uh, marirecommend ko sa inyo na uh, panlalaki na cream, no? Yan, cream siya para sa anti ano anti uh, moist ng mukha, no? Para hindi nagmamantika yung mukha nyo maghapon. So yun lang guys. Yun lang gamit ko, wala na ako ibang ginagamit kundi yun lang. Ito lang. Sa shampoo ko naman, iba naman ang ginagamit ko. So ito na lang. Recommend ko guys, Uno. Try nyo hanapin guys, Uno. Sa mga, siyempre sa bilihan ng mga pambabaeng ano, pang, pang skincare, ayan, dun yung makikita sa pang lalaki. Yan guys. Thank you guys. Recommend ko lang. Maganda.